Magkakaayos na sina Robert at Annalyn. Matapos ang hindi magandang nangyari sa kanilang dalawa noon sa medical school kung saan ay nagkasagutan sina Annalyn at Robert, ay mabibigyan sila muli ng tsansa na ayusin ang relasyon nila. Lalo na ngayon na magkatrabaho na sila sa parehong ospital, ay susubukan ni Annalyn na maging propesyonal at isantabi na ang sama ng loob na naramdaman niya noon sa idol niyang si Doc RJ Tanyag. Hindi na rin magiging matigas si Robert kay Annalyn at makikipag-ayos na ito sa dalaga dahil para sa kanya ay matagal nang nawala ang pagkadismaya na naramdaman niya at pinatawad na rin niya si Annalyn sa pagsagot-sagot nito sa kanya. Magkakamay ang dalawa sa harapan ni Zoe at sasabihin ni Robert na nasasabik na siyang makatrabaho ang genius na doktora sa isang operasyon dahil isa itong karangalan para sa kanya. Kitang-kita kay Robert na espesyal si Annalyn at tila natural ang pagiging magaan ng loob niya dito, kaya naman lalong iinit ang dugo ni Zoe sa inggit at selos. Ma-realize na kaya ni Robert na si Annalyn ang anak niya kay Tisay? Mag-comment at manatiling nakatutok sa ating channel para sa iba pang episode updates.